Ibig sabihin po ba nun parang, kumbaga parang tanggap din niya kung hindi siya makabalik ng Pilipinas? Meron din po kayong sinabi.
Hello mga tropa, kumusta kayo dyan? By the way, ito nga palang inyong Kuya Frank ha, at isa na namang issue, isa na namang reaction video ang bibigyan natin ng pansin at pupunain natin. Ito lang naman ay tungkol sa isang pagko-cover ng isang newscaster na si Mariz Umali dito sa the Netherlands. Tungkol dun sa tunay na sitwasyon at kalagayan ni President Duterte. Kasi maraming mga Pilipinong supporters doon ni President Duterte na talagang nadismaya sa ginawa niyang pagtatanong kay VP Sara Duterte. At para sa aking opinion, eh, mali yung ginawa nitong ni si Mariz Umali. Dapat nakita naman niya yung sitwasyon, di ba? Na sana man lang nakisimpatya na lang siya at sana talagang inano niya, pinag-aralan niyang mabuti kung ano yung magandang tanong na dapat niyang itanong kay Vice President Sara Duterte. Kasi isang maling tanong lang or isang hindi magandang tanong na iba iaano mo, itatanong mo, eh maaring maraming kritiko na pwedeng magbigay ng hindi magandang opinion. Kasi nakikita naman natin, ang dami talagang supporters ni President Duterte sa Hague, Netherlands. At kung makikita nyo po sa video na to, grabe talagang gagalit yung mga tao, talagang dinuro-duro pa siya at sinabihan siya ng bias. So doon pa lang makikita na <laughs> parang hindi siya gusto ng mga tao doon sa The Hague, Netherlands. Dahil parang, kasi di ba, kung papansinin po ninyo noong eleksyon, way back bago pa lang naging presidente si President Rodrigo Duterte, eh, itong GMA 7 is merong issue sa kanya to na talagang parang hindi siya gusto. So, ayun lang po siguro nakikita ko na na hindi maganda yung pagtanggap sa kanya ng mga tao doon kasi nga ang tingin sa kanya is bias. Ha, di ba? So ayan ha, pero sana naman Mariz Umali, sana naman po hindi ganun yung tanong mo. Sana medyo watch your word na binibitawan kasi marami pong supporters diyan si President Duterte. So mag-ingat, mag-ingat po tayo sa itatanong. So para sa akin ha, sana po yung mga tao relax lang din po diyan at alam naman natin na darating din ang panahon na mabibigyan ng tamang hustisya si President Duterte kasi medyo matagal pang matatapos tong hearing na to. So siyempre tumatakbo yung at ngayon eh kasalukuyang nakadetain pa rin po doon si President Duterte. Kaya naman yung mga tao ay talagang nag-iinit. <laughs> Gustong-gusto na talaga nila ng na mapalaya or mapapauwi na si President Duterte. So guys, kayo na lang po humusga sa video ito. Panoorin po ninyo, tingnan ninyo kung ano ba, bias nga ba talaga si Mariz Umali. <laughs> Di ba? So, yun lang po ang sa akin na, pero in my own opinion po, na hindi dapat niya tinanong yung gano'n kasi nga nasa may pinagdadaanan yung pamilya Duterte. Sana naman Ibang tanong yung pinukol niya at marami naman pwedeng itanong eh, di ba? <laughs> Bakit yun pa? So, yun guys, so panoorin natin to. Bigyan natin ng feedback. Guys, itong papakita ko sa inyong video, ako di ako nagkakamali. Ito yung actual footage ng after ng pagbisita ni VP Sara Duterte kay President Duterte. So ayan, nakita nyo. Ayan yung building na dyan yata naka-detain si President Rodrigo Duterte. Tapos yan, napapalibutan po yan ng napakaraming crowd. Eh, kasi nga paglabas yan, makita nyo, daming mga nakaparadang mga sasakyan. Yan po yung mga kababayan natin na nag-aantay sa balita at kung mga latest update kay President Rodrigo Duterte. At yan, kung makikita nyo, ayan, nagtumpukan na po. Lahat ng mga vlogger nandyan na rin. Tapos si Mariz Umali, nakikita niyo po yan, nagbibideo-video kasama yung team niya. Yan. Ayan po, nag-aantay sila na ma-interview si Vice President Sara Duterte. Kaya kumukuha lang din sila ng tamang timing kasi nga ang dami talagang tao diyan, ang daming nag-aantay, nagkakagulo at medyo maingay yung crowd dahil nga nakita sila at ang ano nila, ayan. Tapos ito na, nakuha na yung pagkakataon, nakakuha na ng pagkakataon yung team ni Mariz Umali at in-interview na si VP Sara, ayan. Although yung una medyo kalmante pa, tapos <laughs> bigla na lang bumanat na tong si Mariz Umali yung about doon nga sa tanong niyang kung makakabalik pa ba si President Duterte sa Pilipinas. At yan, doon nag-react yung mga tao na na parang na-offend yung mga tao.
Parang,
Pero hindi naman nila pinakita ng husto, pero si Sara Duterte medyo na ano rin siya eh, medyo parang iba yung dating sa kanya pero hindi siya nagpakita ng pagiging sarcastic.
kumbaga parang tanggap din niya kung hindi siya makabalik ng Pilipinas.
Although she acts professional pa rin at tumawa-tawa lang, ngumiti-ngiti lang kasi nga alam naman din siguro nitong si VP Sara na makakalabas din yung father niya. Kasi nga sa sitwasyon na laki ang laban nila na makaalis si President Duterte. And yan, nakita niyo po. Yan, after nung interview na yon, yan, nakita niyo si Mariz Umali, ngiti-ngiti. O yan, kasama yung friend niya. Tapos dumidepensa siya, sinasabi niya po na na hindi raw po siya bias. At ganun lang po talaga yung style ng pag-interview niya at walang kahulugan. So guys, maraming maraming salamat po. I hope po na ano nyo to, na bigyan nyo ng, na-analyze niyo or nabigyan nyo ng komento yung video na to kasi Lahat naman tayo may kanya-kanyang opinion and hopefully sana itong si Mariz Umali ay hindi nga bias dahil nakita naman nila kung paano yung simpatya ng sambayanang Pilipino kay President Duterte at yung suporta ng sambayanang Pilipino kay President Duterte. Guys, ha? So yun lang po. Maraming salamat po sa panonood. Don't forget to like, subscribe, at kung may pagkakataon po kayo, i-share nyo na rin po ito. Maraming maraming salamat po. Ito nga pala yung second channel ko po ng Kuya Frank Vlogs. And I hope po support nyo po ito. Ingat po kayo and God bless. Hanggang sa muli. Bye-bye.